Dito, te, ang ganda ng sasakyan ni Pabida. Mukhang model yung Melissa ko. E di ayan, susugod na kami, nagda-drive na siya.
Pre.
Saan kaya to?
Si Optimus Prime, pre. Tumakbo na, pre.
Pabida!
Optimus Prime. Pumunta sa base.
<laughs> Ikaw lang namatay! <laughs>
Sira ulo. Sira ulo ka talaga, pabida.
Walang
Pabida, masamang damo ako. Mali ka nang dinala sa ano, impyerno.
Kung isang pabida pa lang, nai-stress na kayo, na-high blood na kayo, paano na lang kung sinama ni Pabida ang buong pamilya niya?
Magtatawag siya ng kampon. Sino kaya yung mga kampon niya? Anak ka ng tinola! <laughs> Hala, ba't kamukha niya? Hala! <laughs> Te! Nagtawag ng kampon si Pabida! They don't die, they multiply. Pabida, bakit dumadami ka pa?
So, ayun na nga, nag five man R G kaming lima kasama ang buong pamilyang kupal ni Pabida. Nung first game namin, wala akong kaalam-alam kung ano bang pipiliin nilang mga heroes. Akala ko, marksman niyang Tigreal. Buhatin ka namin. Feeling ko pagkatapos nito mamamaalam na ako sa medical horror. Hanggang sa hindi ko agad napansin, te, isa-isa na pala sila nagiging tank dahil busy nga ako mag-wash out ng mga tao sa live.
<laughs> Protect Budak at all costs.
Sir Win, Sir Win.
Ala, tank sila lahat!
Protektahan natin yung M L.
Ngayon ko lang napansin!
Hmm.
Naka-all tank! Tank Melissa din tayo, te. Hindi tayo papahuli.
Puro
Nakatank pala sila lahat, te! Lahat pala nag-tank din ako. <laughs>
Pero bago tayo magpatuloy sa video, i-post mo muna yung pinapanood mo at pumunta ka sa page ko tapos i-follow mo ko. Ay, talagang hindi ako pinapollow, ha? Sige na, ante, para mag one M na ako. First game pa lang to, te, nakilala si Pabida and friends ng mga kalaban. Tapos ganito yung mga nangyari sa amin.
Oh, patay niyo yung sisi, patay niyo yung sisi. Dali, patay niyo, patay niyo, patay niyo.
Sapa!
Patay na yan. Patay na yan.
Wala, te! Wala, te! Ako yung mamamatay!
Patay na to.
Hmm. Loko ka, ha?
Ang asim!
Oh, ako palipat tayo dun.
Pre, dyan,
Nasa tower.
P T P mo na.
Back, back, back.
Tas dito, te, ang ganda ng sasakyan ni Pabida. Mukhang model yung Melissa ko. E di ayan, susugod na kami, nagda-drive na siya.
pre. Si Optimus Prime, pre.
Saan kaya to?
Tumakbo na, pre.
Back.
Optimus Prime.
Pabida!
Pumunta sa base.
<laughs> <laughs> Ikaw lang namatay! <laughs>
Sira ulo. Sira ulo ka talaga, pabida.
Walang
Victory!
Pabida, masamang damo ako. Mali ka nang dinala sa ano, impyerno.
Vic! Dito, te, nag-drive ulit siya, tapos sumakay ulit ako. Malay nyo naman, hindi na kami dun sa bahay ni Lucy pupunta. Kaya, ayan, tapos sakto, may kalaban. Nabangga siya nung kalaban. Kaya, ayun, si Chicken Curry, patay na. Tapos after namin, edi ayan na, dumating na yung backup, te. Kanya-kanyang takbo. Aba, iniwan ako, te.
Ulote! Iniwan akong mag-isa!
Dito, dito, ano?
Ah!
Dito.
Pabida!
Patay tayo.
Uh, tulak natin yan.
Ginawa akong inihaw doon! Bakit mo ako tinakbuhan?
Uh,
Sa mga sumunod na pagbiyahe ni Pabida, sumasama na ako talaga, te, kasi ayan yung biyahe niya, okay naman na. Hindi na kami dumidiretso sa bahay ni Lucy o kaya ni San Pedro kung hindi sa kalaban na. Kawawa ka, Madam Melissa, ikaw na pagtripan ni Pabida. Ha! Baka di mo kilala yung pamilya namin, te. Kapag kami nakatapat nyo sa R G, wala pang five minutes tapos na kayo, te.
Sir,
Tapos, te, naubos yung buong family nila dito.
kaya yung Melissa.
Naiwan ako ng mag-isa. Pa-report po ng Melissa. Hala, Pabida, nagdetep na nga ako. Ito na nga, oh. Iniiwasan ko na maging pabigat sa inyo, oh. Dito, te, sa biyahe na to ni Pabida, buong akala ko, normal pa rin ang lahat.
Kasi di pa ako papatalo, te. Dapat manalo
Kaya, syempre, sumakay-sakay ako, te, kasi di ba kanina okay
Left, left, left.
Tayo, dito tayo.
naman.
Pabida! Hala!
Dip lang.
Sige, sasama, sasama na nga ako.
Boy, nag-dip kayo dalawa.
<laughs> Nandun kasi yung kalaban eh.
Sira ulo.
Kaysa maging score pa ako ng kalaban.
Dito, hirap na hirap na kami sa buhay. Tiwala lang talaga sa kasama ang kailangan nyo.
Ay, dip.
Mananalo kami dito.
Dip nyo, dip nyo par.
Eh, alam niyo, habang nag-edit ako dito, natatawa ako kasi na-realize ko, bakit todo dep kami dito? Ano pang silbi? Eh, ang masakit, tank din yung Melissa ko, kaya walang damage, te. Anong pawis? Sila yung pinapawisan kasi ako yung binubuhat nila dito. Lobat na ba kayo? Ito yung pinaka-intense na pagdedep namin, te. Tapos yung mga kasapi ko parang nagre-ritual na.
Te, bakit ganun yung tank nila?
Yung Melissa lang talaga pag-asa dito, pre.
Tissue paper!
Yo, Melissa.
Harangan mo, harangan mo.
Yo, Melissa. Nice one, Melissa.
Dali. Protector.
Melissa. Report namin. Report namin, Melissa.
Tinatower lock na!
Ayan.
Depit! Hala, natalo kami! Ako lang kasi yung mabigat dito eh.